Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Saan man kayong sulok ng Pilipinas. Gusto ko lang po sanang sabihin yung tungkol po sa aso. Masasabi kong problema na din. Kasi nga, pasintabi po sa mga dog lover ah. Ang aso kasi, dito lalo na sa kalsada, pakalat-kalat lang. May pag, ayan, tumawid, tumakbo, at mabangga ng nakamotor o kahit sasakyan. Kasi yung sasakyan minsan nasisira yung bumper. Tapos yung may-ari, hindi naman aaminin na kanila yung aso. 'Di ba? Minsan kinakalat yung mga basura. Yung mga nakalagay sa lagayan, kakalat yan ng aso. So perwisyo. Matagal nang bawal yung aso sa kalsada. Sino po ba dapat dyan yung ano, yung gumawa ng aksyon? Mga tao po kasi hindi naman responsable sa mga alaga nila. Kaya sana po pag-isipan natin kung paano po masolusyonan yung problema na yan. Kasi marami na akong nabalitaan na nadisgrasya, nakagat, at yung masaklap, namatay. Kaya sana bigyan po ng atensyon ng gobyerno yung problema sa mga aso. Para sa akin, siguro isa sa idea na mabibigay ko yung siguro kunan ng litrato yung aso, may-ari at yung bahay. Tapos iparehistro doon sa barangay para kung once na may maaksidente na involve yung aso, meron po tayong titignan doon sa barangay. O, eto yung aso. Hindi naman po yan basta-basta na ituturo lang. Kasi yung aso na yan, pag tinuro yan at wala namang galos, imposible naman na yung aso yung nabangga mo, di ba? Malamang may pilay, sugat, o ganyan. Kaya hindi po yan basta-basta na maituturo. Kapag yung mga aso na yan nakaperwisyo, sa hospital pa lang, magkano na gagastusin mo? Yung gamot, o yung imbis na mapagtrabaho ka, hindi ka pa makapagtrabaho dahil sa aso. Di ba? Kawawa naman yung pamilya. Kaya sana bigyan po ng ano, atensyon ng gobyerno yung ano, problema sa aso. Kung wala mang humuhuli, kasi minsan sipain mo, mabidyohan, grabe yung sasabihin ng tao eh. Talagang ibabash ka. Kawawa yung aso, ang ano, ang sama mo, parang ganun. Pero yung aso pag naka-aksidente, wala namang magsabi kawawa naman yung tao. 'Di ba? Parang ano, unfair. Tao versus hayop. Mas pinapahalagahan pa yung ano, yung buhay ng hayop kaysa sa buhay ng tao na merong mga pamilya na umaasa.
Sana bigyan po yan ng atensyon. Kasi ang hirap ng buhay. Lalo na pag na-aksidente. So yun lang, sana makarating to sa kinaukulan. Hindi pa naman po nangyari sa akin, pero wag naman sana. Kaya sana bigyan ng pansin yung problema natin sa aso. Kung kayo, siguro maraming kababayan natin na pabor sa sinasabi ko na bigyan ng aksyon yung problema sa aso. Kung hindi nila kayang ikulong, hindi na nila kayang talian, so ganun na lang. Kumuha ng larawan kasama yung may-ari, bahay, address, iparehistro doon sa barangay. Para kung once na maaksidente yung aso, meron tayong hahabulin. Diba? Tama po ba ako? Yun lang mga lods. Salamat.